Morning! Tayo po ay habang naglalaba, eh, tayo po ay magluluto ng isdang tulingan. Yan. Ganyan po ako magluto ng tulingan. Yan. Diyan ko po pinipisa sa asin. Yan. Yan. Ganyan lang po ako magluto ng tulingan. Tapos, lalagyan nyo po ng asin sa loob. Yan. Ganyan lang po, mga loves. At ito po, ilulutuin ko sa bawang at kalamyas. O, ano yan? Kamyas o kalamyas. Lalagay ko na po yan dyan, mga loves. <laughs> Dahil po tanghali na, nag-live pa, na kung ano na pa pong ginagawa at naglalaba ito. Bago lang po tayo nagpakulo ng tubig para makapagkape ang inyong loves. Yan. Ganyan po tayo, mga nanay. Palaging busy. O, then, ngayon, ay ilalagay ko po naman dyan sa ating lulutuin. Ay, lalagyan pa din po natin yan ng suka. Tsaka, pero ba yung ating paminta dito? Dahil po wala po tayong pork o karne, ito po ang ilalagay natin. Chicharong baboy. Ano ba yan? Ba't hindi na ito mabuksan? Lalagyan po natin yan pati ng suka. Diyan po natin sa suka yan lulutuin. Ano, mga loves? Yan po, oh. Mamaya lang po, ulam na namin yan ng aking anak. At lalagyan din po natin yan ng luya. Yan. Wala po tayong mga ano eh, hayaan nyo. <laughs> Luluyahan po natin yan. Hindi ko makita yung aking mga paminta. Saan ko kaya nailagay? Ang dami ko pa nun eh. Ba't kaya wala dun sa aking lagayan? Baka nagluto, may naglutong iba. Minsan kasi may naglulutuan dito. Yan, dahil po wala tayong yung taba ng baboy, pwede na po to, mga loves. Yan po ang ating ilalagay dyan para meron na din tayong taba. <laughs> Lahat na kaya natin para masarap. Ay, di ba, magluto tayo ng monggos.
Ayan po. Ito po ay atin na pong isasalang sa apoy. Yan. Ganyan lang po tayo magluto ng tulingan. Lagyan po din natin ito ng mga pampalasa. Lalagyan ko po ito ng mga pampalasa. Pero hindi po ako naglalagay ng Ajinomoto. Thank you so much. Bye, bye, bye. Love, love, love.